The Good News Break is here for you. Dose of gospel so true. Dose of the gospel is true. Fill your mind with God's words. Just a moment you'll be filled. Equip Saints Community, dito lang ito.
Magandang magandang hapon sa iyo.
Ito si Ate Rose.
At si Kuya Felix naman po ito.
Welcome sa The Good News Break, your afternoon dose of gospel truth. Kumusta ka na dyan?
Sana nasa mabuti kang kalagayan. Ready na ba tayo para sa ating pagninilay ngayon?
Oo nga. At alam mo, para bigyan tayo ng inspirasyon, meron tayong awitin na babagay dito.
Ah, ano yan?
Ito yung Ligaya sa Salita Mo ng Equip Saints Worship. Napakaganda ng mensahe nito.
Tama. Tungkol ito sa paghanap ng tunay na ligaya, di ba? Hindi sa kung saan-saan, kundi sa salita mismo ng Panginoon.
Exactly. Isipin natin sandali yung message niya habang naghahanda tayo sa panalangin.
Sige, sige. Pakinggan natin.
Umaga'y sumikat, tinig mo'y hanap, hindi cellphone o balitang unang yakap, kundi yung Biblia. Pahina'y buklat, salita mo, Panginoon, ang siyang aking hanap. Ligaya ko'y ikaw, salita mo'y ilaw, sa dilim ng mundo, tanglaw na dalisay, binubulay-bulay, araw at gabi, kasiyahan ko'y ikaw, Panginoon, lagi parang musika. Sa taingay kay sarap ang mga aral mo, hindi kukupas, higit pa sa ginto. Kayamanan ganap, salita mo'y buhay, nagbibigay pag-asa't lakas. Ligaya ko ikaw, salita mo'y ilaw, sa dilim ng mundo, tanglaw na dalisay, binubulay-bulay, araw at gabi, kasiyahan ko'y ikaw, Panginoon, lagi.
Hindi na hahanap sa ibang bagay, ang tunay na saya'y sa'yo lamang alay. Salita mo'y gabay sa tamang daan. Kasiyahan ko'y ikaw, ngayon at kailanman. Ligaya ko'y ikaw, salita mo'y ilaw sa dilim ng mundo. Tanglaw na dalisay, binubulay-bulay araw at gabi. Kasiyahan ko'y ikaw, Panginoon. Lagi salita mo, ligaya ko. The good news break is here for you. Dose of gospel so true. The gospel is true. Fill your mind with God.
Hindi cellphone o balitang unang yakap, kundi yung Biblia, pahinay buklat.
Amen.
Ang mensahe niyan, alam mo, tungkol sa paghanap ng tunay na ligaya. Hindi doon sa cellphone mo pagkagising o sa mga balita, kundi doon mismo sa salita ng Diyos. Yun yung ilaw natin, di ba?
Tama, yun mismo yung pag-uusapan natin mamaya.
Oo. Pero bago yon, syempre, samahan mo muna kaming manalangin, ano?
Sige, Ama naming mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa pagkakataong ito na kami ay makapagtipon at makapaglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong salita.
Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at biyaya na patuloy naming tinatamasa. Hinihiling po namin ang iyong presensya sa aming kalagitnaan.
Buksan mo po ang aming mga puso at isipan upang lubos naming maunawaan ang iyong mga turo. Nawa ay ang iyong Espiritu Santo ang siyang manguna sa amin at magbigay liwanag sa aming pag-aaral.
Gabayan mo po kami sa aming pagbubulay-bulay. Tulungan mo po kami na makita ang kahalagahan ng iyong salita sa aming buhay at kung paano namin ito maisa sa buhay araw-araw.
Hinihiling po namin na ang aming pagtitipon ay maging kalugod-lugod sa iyo at magbunga ng paglago sa aming pananampalataya.
Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon, kami ay dumadalangin. Amen?
Amen.
Ang focus natin ngayon ay galing sa mga awit.
Oo, ating basahin ang mga awit, Kabanata 1, Talata 2, mula sa Magandang Balitang Biblia, sinasabi.
Sa halip, kasiyahan niyang sumunod sa kautusan ni Yahweh, binubulay-bulay niya ito araw at gabi.
Ayan, napakaikli pero ang lalim, no?
Sobra. Kailangan nating intindihin muna, ano ba itong mga awit?
Alam mo yung mga awit kasi parang collection yan ng mga kanta, mga dasal.
Oo.
At itong awit 1, parang intro yan eh. Pinapakita yung dalawang landas.
Ah, okay. Yung matuwid at yung hindi.
Tama. At itong verse 2, nakafocus doon sa taong matuwid, yung pinagpala, at ang susi dito yung salitang kasiyahan.
Oo nga. Kasiyahan, hindi obligasyon.
Yun. Hindi lang basta, kailangan kong sundin, kundi parang nagdudulot ito ng saya sa kanya. Parang favorite hobby mo na hanap-hanap mo.
Totoo yun. Tapos dinugtong pa, binubulay-bulay niya ito araw at gabi.
Grabe yung intensity, di ba?
Oo. Hindi lang binasa tapos okay na.
Hindi. Ito yung, alam mo, pinagninilayan mo. Paulit-ulit sa isip mo. Parang kanta na LSS ka, ganun.
<laughs> Oo, parang ganun nga. Hindi lang ito yung, alam mo yun, scan-scan lang. Ang pagbubulay-bulay o meditate ay malalim na pag-isip.
Malalim na pag-isip. Paano yun?
Parang pinoproseso mo sa isip mo, inuulit-ulit mo, hinihimay mo yung kahulugan. Sabi nga ng iba, parang baka nangunguya ng pagkain, yung cod. Paulit-ulit hanggang makuha yung sustansya.
Ah, okay. Parang yung paborito mong kanta na inuulit-ulit mo sa isip mo yung lyrics, tapos naiintindihan mo lalo yung meaning.
Ganun na nga. At sinabi pa, araw at gabi. Ibig sabihin, constant ito, priority talaga, hindi lang kapag may time.
Dito na papasok yung ano, yung hamon para sa atin ngayon, di ba? Kasi grabe ang distractions.
Nako, totoo yan.
Cellphone pa lang, social media, notifs, games, series, ang dami. Saan ba talaga tayo mas nasasabik? Mas excited ba tayong mag-scroll kaysa magbuklat ng salita ng Diyos?
Aray ko! Medyo masakit yung tanong na yan pero kailangan nating harapin, di ba? Kasi kung ang tunay na delight daw ay nasa salita niya, dapat siguro makikita yon sa kung saan natin ginugugol ang oras at atensyon natin.
At may connection pala talaga yung pagmamahal natin sa Diyos sa pagmamahal natin sa Kanyang salita.
Oo, sabi nga, paano mo masasabing mahal mo ang isang tao kung ayaw mong pakinggan yung sinasabi niya? Ganon din sa Diyos. Yung pagbubulay-bulay, paraan yon para mas makilala siya, mapalalim yung relasyon natin sa Kanya.
So, hindi lang ito para madagdagan ang kaalaman natin, mas higit pa dun, pangrelasyon talaga.
Exactly. At para matulungan tayo, meron ding mga practical na suhestyon, di ba? Para malabanan yung distractions.
Oo nga, tulad ng, siguro mas okay gumamit ng physical na Biblia minsan para iwas temptation sa notifs ng phone.
Pwede yun.
O kaya, maglaan ng kahit konting minuto lang. Kahit 5 minuto sa umaga, unahin ang salita bago mag-scroll.
Maliit na bagay pero malaking impact siguro yun pag nagawa consistently. Pwede rin daw yung journaling. Isulat yung verse na tumatak sa'yo.
Oo, maganda yan. Nakakatulong yun sa pag-process. Tapos, pwede mo ring i-share sa iba, sa kaibigan mo, kasama sa Bible study. Mas tumitibo pag naipapaliwanag mo rin.
Ang ganda ng idea na maliliit na hakbang lang, hindi kailangang biglain. Ang goal ay unti-unting mahubog yung puso natin na maging kasiyahan na talaga ang salita ng Diyos.
Tama, hindi na siya magiging assignment lang kundi isang bagay na hinahanap-hanap na natin kasi doon tayo nakakakuha ng tunay na ligaya at lakas.
Kaya yun ang ating paalala at hamon para sa inyo ngayong linggo. Subukan nating hanapin yung kagalakan, yung delight sa pagbabasa at pagninilay ng salita ng Diyos.
Gawin nating prioridad. At huwag kalimutang ibahagi sa iba yung mga natututunan mo. Shalom sa iyo.
Shalom! Bago tayo magtapos, manalangin ulit tayo.
Sige po.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa iyong salita na aming pinagnilay ngayong hapon.
Salamat po sa pagpapaalala mo na ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan lamang sa pagsunod at pagbubulay-bulay sa iyong mga aral.
Patawad po kung madalas naming inuuna ang mga bagay na makamundo at nakakaligtaan namin ang mahalagang oras na dapat sana'y nakalaan para sa iyo at sa iyong salita.
Tulungan mo po kami, Panginoon, na magkaroon ng tunay na uhaw at pagmamahal sa iyong mga salita. Ibigay mo po sa amin ang pusong sabik na makinig at sumunod sa iyong mga utos.
Naway ang iyong salita ang maging una sa aming isipan, sa paggising at huli bago kami matulog. Bigyan mo po kami ng karunungan at pag-unawa upang aming maintindihan ang iyong mga aral at maisabuhay namin ito sa aming pang-araw-araw na pamumuhay.
Tulungan mo kaming alisin ang mga distractions na humahadlang sa aming paglapit sa iyo. Patuloy mo po kaming gabayan at palakasin upang aming maipahayag ang iyong pag-ibig at katotohanan sa aming mga kapwa.
Ang lahat po ng ito ay aming idinadalangin sa matamis na pangalan ng iyong anak, aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Amen. Ayan. Salamat muli sa pagsama mo sa amin ngayong hapon.
Oo, at huwag mong kalimutan bukas ulit dito pa rin sa Equip Saints Community YouTube channel, meron na namang panibagong pagbubulay para sa'yo.
Tama, at bilang pangwakas, iiwan namin sa iyo ang isang pang-awitin.
Ito ang kantang Unahin ang Salita. Muli ito si Kuya Felix.
At si Ate Rose, hanggang sa muli, pagpalain ka ng Diyos.
Pagpalain ka.
Cellphone sa umaga, agad hinahawakan. Balita at social media ang unang tinitingnan. Oras lumilipas, hindi namamalayan. Salita ng Diyos muling napag-iiwanan. Ngunit ngayon, babaguhin ang lahat. Unahin ang salita bago ang lahat. Buklatin ang Biblia, puso'y imulat. Tunay na ligaya, dito matatagpuan. Distractions everywhere, humihingi ng pansin. Ngunit ang salita niya ang siyang dapat sundin. Hard copy o app man, mahalagang basahin. Puso'y punuin nito, lakas ay kakamtin. Ngunit ngayon, babaguhin ang lahat. Unahin ang salita bago ang lahat. Buklatin ang Biblia, puso'y imulat. Tunay na ligaya, dito matatagpuan. Samahan ng dasal, bawat pagbubulay, lalalim ang pag-ibig, hindi mapapantay. Gabay ay tunay sa bawat araw. Salita niya'y buhay, hindi maglalaho. Ngunit ngayon, babaguhin ang lahat. Unahin ang salita bago ang lahat. Buklatin ang Biblia, puso'y imulat. Tunay na ligaya, dito matatagpuan. Unahin ang salita, ligaya niya.
Kapatid, na-bless ka ba sa episode natin ngayon? Kung sa puso mo naramdaman mong may kakaibang haplos si Lord, hindi yan aksidente. That's His grace calling you. Baka ito na yung araw na matagal mo nang hinihintay. Ang araw na lubusan mong kilalanin si Jesus, hindi lang bilang Diyos, kundi bilang iyong tagapagligtas at Panginoon. Kung handa ka nang tumugon sa paanyaya niya, samahan mo kami sa isang simpleng panalangin ng pagtanggap. Hindi ito mahaba, pero habang sinasambit mo ito, isang bagong buhay ang binubuksan ni Lord para sa iyo. Halika at sumabay sa panalangin. Panginoong Jesus, salamat sa pag-ibig mo sa akin. Inaamin kong ako ay nagkasala at kailangan kita sa buhay ko. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay upang ako'y bigyan ng bagong buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Pumasok ka sa puso ko at mamuno ka sa buhay ko. Simula ngayon, ako ay anak mo. Pag-aari mo na ang aking buhay. Salamat sa kaligtasan, sa pag-ibig at sa bagong simula. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kapatid, kung ipinagdasal mo yan mula sa puso, maligayang pagdating sa pamilya ng Diyos. Anak ka na niya. Mahal na mahal ka niya at hindi mo na kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. We want to celebrate with you. Kaya naman, i-message mo kami o mag-comment ka sa baba kung paano ka tinulungan ng Diyos ngayon. Nandito kami para tulungan ka sa mga susunod mong hakbang sa pananampalataya. Contact us here dito sa channel ng Equip Saint Community para masamahan ka namin sa iyong bagong lakbayin kay Kristo. Welcome home, kapatid, nasa piling ka na ng tunay na pag-ibig.
Bagong buhay kay Kristo, binago ng pag-ibig mo. Dati lumbay, ngayon'y taglay ang kapayapaang nagmumula sa'yo. Parang bata, nakikinig ng tahimik sa bawat salita, puso nananabik. Yung mga kwento, noo'y nasulat, ngayon ay buhay sa aking gabay.
Uhaw ang puso ko sa iyong mga kwento, mga aral mo ang siyang totoo. Pupunan mo ang isip ng iyong talino. Diyos Ama, ako'y sabik sa tinig mo. Sa gitna ng ingay, mundo panlinlang, tinig mo'y pakinggan. Ito ang aking tanglaw. Mga social media, pansin ko'y inaagaw, ngunit iyong salita ang siyang tunay na gabay. Uhaw ang puso ko sa iyong mga kwento, mga aral mo ang siyang totoo. Punan mo ang isip ng iyong talino. Diyos Ama, ako'y sabik sa tinig mo. Hindi ko kupas yung mga salita, lumalalim habang ito'y binabasa. Pag-ibig ko sa'yo lalong tumitibay sa bawat pahina, kaya aking gabay. Uhaw puso ko sa iyong mga kwento, mga aral mo ang siyang totoo. Punan mo ang isip ng iyong talino. Diyos Ama, ako'y sabik sa tinig mo. Sa tinig mo, sa mga kwento mo, Panginoon ko.
ESC, Equip Saints Community. Equipping generations, one broadcast at a time.
To God be all the glory.
The Good News Break is here for you. Dose of gospel so true. The gospel is true. Fill your mind with God's word.